Of the Republic of the
Wow! Inday Sara Duterte! Grabe guys, magsasalita na si V P Inday Sara guys.
Sigawan pa doon, dami dun oh.
Gawan pa dun oh.
Dami oh, dami sa likod oh. Dami oh, ayan na.
Maraming salamat. Maayong gabii kaninyong tanan.
Wow!
Palihog, manlingkod.
Likod!
Mga kaigsuonan kong Dabawenyo, ladies and gentlemen, mga kababayan,
Ayan na.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat. Una po, ang aking pagpapasalamat sa Kingdom of Jesus Christ sa inyong paanyaya sa akin na dumalo sa inyong thirty-ninth anniversary. Maraming salamat po sa inyong imbitasyon.
Ayan na si V P. Ayan na.
Pangalawang pagpapasalamat ko po ay mula po sa akin personal. Ang pagpapasalamat ko sa tulong ninyo, sa kampanya ninyo, sa suporta ninyo at sa boto ninyo para sa akin nung nakalaang, nakaraang halalan ng taong twenty twenty-two. Ang susunod na pagpasalamat ay mula sa akin pa din, personal din sa akin, ang pagpapasalamat sa inyong lahat sa suporta ninyo sa aking trabaho noon sa Department of Education at patuloy na suporta ninyo sa aking opisina, ang Office of the Vice President. At ang huling pagpapasalamat ay mula po sa aming pamilya, ang pamilya Duterte. Napakalaki ng utang na loob namin sa inyong lahat, mga kababayan, sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na, mak- na makapaglingkod sa ating minamahal na Pilipinas. Maraming salamat po. Nasabi ko na po, Unahin ko po muna ang uh, mga naririnig ko at narinig ko rin na nasabi ng uh, miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na sala man gud ni tanan ni Inday Sara ug nidagan pa siya presidente, dili na magkalisod-lisod ani.
Yan na.
Oh, tama, tama.
In another forum, I will thoroughly explain myself kung bakit ganon ang nangyari at ganon ang uh, desisyon ko. Pero sa ngayon, hinihingi ko lang ang patawad ninyo na nagkamali ako.
Yun!
Yun! Grabe.
Nagkamali ako sa paghingi ng tulong at suporta niyo para kay Pangulong Bongbong Marcos.
Nagkamali talaga, nagkamali.
I was on the mistaken belief that we were together on the platform of unity and continuity. Nagkamali ako, kaya hinihingi ko ang patawad ninyo. You know, this has been going on for nine days, ang assault sa inyong Kingdom Nation. At uh, I could not come earlier dahil meron ding atake sa opisina ng pangalawang Pangulo. At hindi ko maiwanan ang aking mga kasamahan doon sa Office of the Vice President. But always remember na wala man ako lagi sa mga masasayang araw ninyo, pero nandito ako lagi sa inyong kalungkutan. I will always be with you in your darkness. Bago ako pumunta dito, doon sa Manila, sinabihan ako, huwag kang lumapit sa K O J C dahil talo ka dyan. Kalaban mo administrasyon, kalaban mo dayuhan na superpower. Sabi ko sa taong nagsabi sa akin noon, Walang contest. Hindi ako matatalo. Walang kompetisyon. Bakit ako matatalo? They may be my, a minority. There may only be eight million around the world. Sabihin na natin na six million lang doon ang Pilipino, pero Pilipino pa rin sila. Noong ako ay naging Vice President, isa sa lagi na problema natin, hindi lang dito sa Davao City, but sa iba't ibang lugar ng Pilipinas, ay ang disaster response. So nung ako ay umupo, ininstitu- ininstitutionalize namin ang Disaster Operations Center ng Office of the Vice President. Ang aming paghahanda ay disaster response. Pinaghandaan namin ang baha, pinaghandaan namin ang delubyo, typhoon, pinaghandaan namin ang earthquake, lahat ng maisip mo na kalamidad, pinaghandaan namin. Pero nasabi ko doon sa mga kasamahan ko sa Office of the Vice President, we have not prepared for a crisis such as the Kingdom of Jesus Christ. So anong sabi ng libro natin dyan sa Disaster Operations Center? Ano ang dapat natin gawin sa krisis at disaster na ito? Lahat sila walang masagot. Kahit ako matagal, ako nag-isip kung ano ba ang response namin. Because this is a crisis. It is a disaster. And ano dapat ang tugon ng Office of the Vice President? At isa lang ang naisip ko. Sabi ko, as Vice President and as a Dabawenyo, I will be there to comfort them. I have a moral obligation.